Ayan ang ulam namin. Uh, tatlo lang kami. Kaya may ta- sobrang tag aapat na pieces kami. Ayan. Dinagdagan ko siya ng chicken feet na adobo. Tapos, igigisa ko yan. Ayan. Tapos, yan yung isda. Yung gulay, haluan ko ng pork. Ayan lang guys, ang dinner namin. Ayan, mushroom. Magbe-bake ako ng mushroom. Ayan. Ang nilagay ko is minced pork at saka, prinay ko yung minced pork, saka ko nilagyan ng cheese sa ibabaw. Ayan lang guys. Ayan, ilagay na natin sa oven. Hirap naman. Ayan yung oven, ilagay na natin para maano. Ayan guys.
Thanks for watching. Ingat lagi. God bless us all.